Ika-11 ng Oktubre, taong 1898. Itinatag ni Thomas Gowan ang The Manila Times, ang pinakaunang Ingles na pahayagan sa Pilipinas, para sa mga Amerikanong sundalo na nasa Manila pagkatapos ng digmaan ng Espanya at Estados Unidos, kasabay na din ng paghawak ng Amerika sa Pilipinas. Naging malawak din ang impluwensya ng diaryong ito na nagbibigay ng araw-araw na balita mula sa Amerika at nagpalipat-lipat ng pagmamay-ari sa mga nagdaang panahon. Lumipat ito sa kamay ni Presidente Manuel Quezon upang isentro sa mga mamamayang Filipino, ngunit ibinenta din niya ito dahil sa pagkakomplikado na pagtatambal ng politika at media. Nagsara ito matapos sa mahigit 3 dekada na maaaring naging bunga ng sunog na naganap sa gusali nito 2 taon nang nakararaan at binuhay lamang muli pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ngunit isinara ito muli sa panahon ng martial law ni Presidente Marcos. Binuksan naman ito sa huling pagkakataon 3 linggo bago ang People Power Revolution at kinaharap din ng mga karagdagang pangkontrobersya sa mga kasunod na taon. Ngunit nananatili ito bilang isa sa mga pinakasikat at pinakamatatag na pahayagan sa bansa.